Ika-14 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na sangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Ang dalagitang nakaputing damit nakasalampak na sa kalsada habang sinasabunutan ng tatlong babae. Dahil sa sinapit ni Rose, emosyonal na dumulog si Marisa sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Sinubukan din naming makipag-ugnayan sa mga magulang ng mga dalagitang nambugbog kay Rose. Pero isa lang ang sumagot sa aming tawag.
Nasa kabilang linya na ng ating telepono si Ana Estoye, ang lola ng isa sa mga babaeng nanakit umano sa anak ninyo po, nanay. Ano?
Nanay, nandito po yung nanay ng na biktima po ng pambubugbog. May nais po ba kayong sabihin sa kanya?
Madam, ako po yung isa sa nang-bully sa anak mo. Pasensya na po. Ako na po humihingi ng tawad para sa kanya.
Na sana yung anak niyo, disiplinahin niyo naman na maayos. Kasi alam ko, dinidisiplina ko naman talaga po yan.
Ora mismo kaming nakipag-ugnayan kay Barangay Captain Michael Rodrigueza para pagharap-harapin ang mga sangkot sa pambubugbog kay Rose.
Ang gusto ko naman, niya nga talaga sa bugbog, binugbog niyo siya.
Pinakastan man po kami sa... Ako po ang pinakainot na pinakastan sa nito. Ika nag-agda ki mano-mano, malo ka.
Ang matagal ng girian ng mga dalagita, ngayon ay natuldukan na.
Pasalamat ako sa Ako Bicol.
Maraming, maraming, maraming salamat.